Tara na, let's go! Maliligo na ako! <laughs> Dala lang ako ng cellphone. O, di ba? O. Pagkakataon na, makaligo na ako ng dagat. Mm. Yeah! <laughs> Ang saya-saya! Ay, masarap maganda dito guys dahil puro buhangin. Yun nga lang, maalon yung ano, ah, dagat. Andun yung mga kasama ko guys. Oh. Woo! <laughs> Woo! Saya, saya! Oh, basa ang cellphone! <laughs> Ooh! <laughs> Ayun guys, ayun, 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 ayun! Wow! <laughs> Ala, ang saya na kasama ko guys. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, yeah! Woo! Saya, saya! Di baling mabasa ang shirt. Ayun na, malakas. Malaki, pre, malaki, dali. Woo! Yeah! Yeah! Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Uh. Ooh! <laughs> Doon tayo sa malalim, doon sa malalim. Uh. Hmm. Maalat! Maalat ang dagat. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ooh! <laughs> After twenty-one years, ngayon lang ako nakaligo ng dagat. <laughs> Ang saya-saya dito maligo. Yo. Walang kabato-bato. Lo, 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 lo. Ooh! <laughs> Ah! Ayan na guys, ayan na. Ayan na. Ooh! <laughs> Lalim! Sobra! Ah! Languyin natin! Ooh! Woo! Ah! Ooh! Laki! <laughs> Okay. Buti hindi nabasa cellphone ko, grabe. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na, laki. Ooh! Ano yung mga kasama ko sa malalim? Ayaw ko doon. Nakakatakot. Ooh! Ooh! <laughs> Oh, di ba? So, enjoy lang ang buhay. Mga solo parent dyan. Basta ito lang ang masasabi ko. Kung anong mayroon tayo, mahalin natin, lalo na ang ating mga anak.
Kasi ang anak natin ang kailangan natin hanggang pagtanda. Kasama natin sila guys. Ah, asawa, madali lang palitan. Pero ang, ang, ang mga anak, hirap palitan. Ah! Woo! Lakas! Hirap palitan ang mga <laughs> anak guys. Lala, yun na, yun na, yun na. Woo! Lakas! Galit. Nagalit sa akin. Siguro galit sa mga solo parent tong alon ng dagat. Pero hindi ako magtit- magtitinag dito guys. Kaya ko yan. Ah! Nabasa na ang silbon. Minsan lang tayo nung maging masaya guys. Kaya sulitin na natin. <laughs> Lakas. Sulitin na natin. I-enjoy natin ang buhay. Dahil ang buhay natin hindi alam kung hanggang kailan. Kaya dapat kung may pagkakataon na binigay ng Panginoon, i-enjoy natin ang buhay natin. Kaya thank you. Thank you supporters, viewers, mga ka-solo parent. Laban lang tayo. Huwag tayong sumuko. Dahil alam naman ni Lord yan. After natin malampasan itong mga pagsubok. Lalo na ako. Apat yung anak ko, dalawang nag, tatlo ang nag-aral ko. Mayroon akong isang anak na special child. Pero hindi ako sumuko. Kung gaano ako katibay lumaban itong alon, ganun din ako katibay lumaban sa mga pagsubok. <laughs> Nabasa na. So, thank you guys. Itabi ko na tong aking cellphone dahil ako yung mag-enjoy dito. Ayun ang aking relo. Naligo din sa dagat. Pero basic lang sa kanya yan. Sanay sa ano to, sa tubig. Ayan guys, ang lalim. Whoop! Thank you, God bless. Ah, layo ko na pala. <laughs> Oh, naligo na ako. Diba? At least nakaligo na tayo ng dagat. Oh. Hinabol pa ako ng alon.